Mahigpit ang utos ni Comelec Chairman Attorney George Erwin Garcia na agad iproseso at ibigay ang honoraria ng mga guro at lahat ng mga election workers na magsisilbi ngayong B A R M M parliamentary elections. Sinabi ni Attorney Helen Angela Flores, ang Deputy Executive Director for Operations ng Comelec, na may mandatory timeline silang sinusunod para sa pagbabayad sa mga guro at election workers. Siniguro na anya ng kanilang financial staff na nakahanda na ang pondo at kailangan anya bago magtapos ang election period ay maibigay na ang honoraria ng mga guro.
Meron pong mahigpit na utos ang aming chairman to pay our election workers immediately after elections. So there is a part of the mandatory timeline on the payment of honoraria of poll workers. And this should be done immediately after election day. Meron po yan talagang stern reminder ang ating chairman.
Ang B A R M M elections, ayon naman kay Chairman Attorney Garcia, ay may total budget na two point seven billion pesos.
B A R M M election, we, we uh, allocated two point seven billion pesos. Kung ano yung kinita honoraria ng mga guro natin nung, nung national and local election, yun din po ang ibibigay natin.
Mark Anthony Tayco, N T B C Bida Balita.